Magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Lalo na sa aking mga followers. At welcome po again to my another video kung saan ay pag-uusapan natin yung ika-20 mga bagay na dapat nating iwasan at ito ay nasa Kawikaan pa rin po. So actually, in-skip ko siya kasi nga gusto kong ilagay ko siya sa ika-20. Ito po yun. Nasa ano po siya? Ika-23 ng Kawikaan. So verses 29 to 35. Ito po yung panghuli ng ano, huling verses ng chapter 23 po. So verse 29 to 35. Ito po yun. Sino ang may kalungkutan at may malaking panghihinayang? Sino ang may kaaway at kabalisahan? Sino ang nasusugatan ng di nalalaman? At sino ang may matang pinamumulahan? Sino pa kundi ang sugapa sa alak at ang nagpapakalangaw sa masarap na inumin? Yun po. Huwag mong tutunggain ang matapang na alak kahit ito'y katakam-takam, sapagkat kinaumagahan ay daig mo pa ang tinuklaw ng ahas na makamandag. Kung ano-ano ang iyong sasabihin at hindi ka makapag-isip ng mabuti. Ang makakatulad mo'y nasa gitna ng dagat at hinahampas ng malalaking alon. Pasuray-suray kang maglalakad at sasabihin mo, "Ano sa akin kung ako'y mahandusay? Mabulagta man ako'y ayos lang yan. Pagbangon ko, iinom muli ako." Yun po, mga kapatid. <clears throat> Parang alam niyo po yung ibig sabihin po, no? <clears throat> Para yun sa mga po, ano po, <clears throat> mga lasenggo po, ano po. So malinaw po yung nang sinabi niya kasi nga <clears throat> sakit ng ulo yan, mga kapatid. Hindi naman masamang uminom. Hindi naman masama talaga. So kailangan po, no, <clears throat> moderate lang yung pag-iinom po. Hindi dapat ano, hindi ka dapat humantong sa mga ganito. <clears throat> Madalas kasi kapag yung iba, hindi nila kayang kontrolin yung kanilang sarili po. Sasabihin na lang nila, hindi nila alam yung kanilang ginagawa. So talagang hindi maganda po na gawain po. Okay lang na uminom kahit na konti, okay lang yun. Hindi mo pwedeng, kasi nga yun yung ano eh, yun yung kanilang kadalasang idinadahilan, yung <clears throat> sasabihin nila wala silang naalala sa kanilang, yun na nga yung problema. Wala kang naalala kasi nga apektado yung utak mo sa alak. <clears throat> At yun ay dapat nating iwasan, mga kapatid. Bilang isang tagasunod ng ating Panginoong Hesus, dapat ay iwasan po natin yung ganito. Kasi nga, <clears throat> na-experience ko din na, I mean, naririnig mo sa mga balita, yung mga kapwa nagiinuman, sila rin yung ano po, nag-aaway. At saka minsan humantong pa sa ano, patayan po. So, hindi ka pwedeng ano, ganun po. Bilang isang tagasunod ng Panginoong Hesus, hindi ka pwedeng mamatay sa ganyang paraan po. <clears throat> So, nakakalungkot isipin na ganun yung sasapitin ng isang tao. So, I hope po na may natutunan kayo sa videong ito at sana po ay nakatulong po niyo at po sa inyo at nakadagdag po sa inyo ng lakas at nakadagdag sa inyo ng kaalaman sa ating ano po, bawat araw na <clears throat> ano po, pagkikipag ano sa pagpapatuloy ng ating buhay po. Sana po ay nakadagdag sa inyong ideya po kung paano umiwas sa mga bagay-bagay kagaya nito. So, malaking ano po, isa pong malaking pasasalamat po sa ating Panginoon dahil dito. At saka ito po ay napakagandang payo po na galing sa Kanya. Uulitin ko po, hindi naman po masama ang uminom. Dapat lang ay ano, iwasan po natin na humantong tayo sa isang nakakalungkot na pangyayari. Isipin niyo po kapag kayo'y may anak, may pamilya po kayo. Halimbawa kapag ano, kapag kayo'y nakainom ng bubugbog kayo, isipin niyo naman po, bakit niyo naman gagawin yon sa inyong pamilya, sa inyong mga anak? So wag sanang dumating sa ganon. At saka sa kahulihan, sasabihin niyo po na Hindi ko alam yung aking ginagawa. Yun na nga yung punto, mga kapatid. Dapat iwasan nyo yung mga ganyan. So kung kayo'y tunay na alagad ng ating Panginoon, so wala sa atin yan dapat. Wala sa atin yung mga ganyan. Hindi tayo nang bubugbog. Hindi tayo nagtataas ng boses dahil nga na-impluwensyahan tayo ng alak. Hindi po pwedeng ganun po. <clears throat> Sana po ay may natutunan kayo. Salamat po sa inyong pakikinig at naway naiintindihan niyo po yung aking mga paliwanag at saka magkikita-kita tayo ulit sa aking susunod na video at sana po ay nandyan pa rin po kayo. Salamat po at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.